Yung Constituent Assembly, yan ang nakikita natin na nag-unfold ngayon.
Yeah.
Ang concern lang, yun na medyo nakakabahala doon, kung itutuloy nila yan, hindi nila pwedeng ilimit sa economic restrictions lang.
Hmm, mm.
Kasi once na mag-meet ang dalawang kamara for amending or revising the Constitution, bukas lahat yon. The door is open to even revising. Pati gawing parliamentary, gawing federal, ay pwede nilang gawin yon. There's nothing to stop them from doing that.
Tama, may follow-up ako doon. So, attorney, kumbaga, yun na nga, no, sino makapagsasabi na pwedeng magpigil ang mga gustong gumawa niyan, ano?
Oo.
Pero I think, base sa interviews natin kagabi at saka ng mga iba nating programa, nagkasundo na yung dalawa na they will vote separately or oo, na hindi makakain yung boto ng Senado.
Hmm.
So, hindi ba parang may safeguard na tayo kung ang mga senador ay na-preserve yung kanilang ano, no, yung kanilang right na magboto as a body?
Kung sana pwede natin itaga sa bato yan, I would say yes.
<laughs> Tama.
Ah, okey.
Pero again, even no matter what agreements are made now, once na magbukas yung Constituent Assembly, things can change.
Yeah. Yeah. Yeah.
They can change even in a minute.
Hmm, mm, mm.
And that's the difficult thing about doing this.
Okay, last ano doon, last follow-up doon, Attorney <clears throat> Sheila. Pero sa dulo, may plebisito pa rin tayo.
Oh yeah, meron naman.
May faith pa rin ba tayo doon sa voting public na tayo pa rin yung huling may boses dito if ever?
Yes. Dapat naman talaga.
Okay.
At nandyan naman yan. Ang magiging problema ay magiging problema din, yung naging problema din sa mga halalan natin. Yung pagkalat ng disinformation about that issue, yung bang magkakaroon ba ng informed decision ang mamamayan natin pagdating sa charter change at sa mga gusto nilang baguhin. Para sa akin ha, wala akong problema naman sa charter change as a concept. Ang the best way na sabihin natin maiwasan natin ang politika sa pagbabago ng Constitution, mag-constitutional convention tayo. Tulad ng ginawa nila noon, no 1935, pati 1971. Kasi no one can say na mga politiko yan. Ang uupo sa Constitutional Convention, hindi naman mga congressman, congresswoman at senador eh.
Mm.
Experts.
Ito yung mga kilala na dapat uupo talaga para tingnan ano ba ang problema dyan, ano nga ayusin natin.
Mhm. Mm.
That's what we need, I think, so that no one can say na may political agenda.
Mm.